Welcome na naman sa ating channel. Sa video ito, pag-uusapan natin kung ano yung magiging epekto ng pagtigil sa ensayo sa pagbibisikleta. Ito kasi ang nangyari. Tumigil ako ng pag-iensayo sa pagbibisikleta ng one and a half months. Yung huli ko kasi na structured ng pag-iensayo, yung week before nung ating Shimano Gravel X na event dito sa Filinvest. Bali, nung July twenty, doon nagtapos yung aking structured na exercise. Ang nangyayari nun, sa isang buong linggo, nakaka-apat hanggang limang araw ako na pag-iensayo. Tapos nakakapag-accumulate ako nun ng mga eight to ten hours sa aking pag-iensayo. And then pagtapos ng event nung July twenty-seven, sumunod ako ng dalawang long ride na wala lang, parang fun ride lang papuntang Tagaytay. O ito, bago natin ilabas yung findings natin sa pagsukat ng ating functional threshold power, tapos yung ating twenty minutes na zone two na power, kung ilan ba yung ibinaba niya, magsa-cite muna ako ng study. Ito, may ginawang study sila Zeng et al. Noong twenty twenty-two tungkol sa effects of short and long-term detraining on maximal oxygen uptake in athletes. Ang naging findings nila dito, magkakaroon ka daw ng nine to ten percent na pagbaba sa iyong V O two max. V O two max, ibig sabihin, ito yung maximum amount of oxygen na kayang i-utilize ng katawan mo per minute. Ayan, kita sa study na to, nine to ten percent decrease. Hindi lang siya nag-ensayo ng isang buwan hanggang isa't kalahating buwan. O, ito. Tignan natin yung ating Garmin na data. With five percent margin of error, nung July daw, according sa Garmin, nakakapagtala tayo ng sixty milliliters per kilogram per minute na V O two max. And then, nung hindi na tayo nag-iensayo, bumaba, naging fifty-six. Sa pagbaba na yun, nagkaroon tayo ng six point six six decrease sa ating V O two max. Tapos nung mag-test tayo ng ating functional threshold power sa ating ramp test, bago ako nag-detraining, nakakapagtala tayo ng two hundred thirty-six watts. And then after detraining, naging two hundred three watts yung ating F T P. Ibig sabihin, nagkaroon siya ng thirteen point nine eight percent na pagbaba sa ating F T P. Tapos inobserbahan ko rin yung aking twenty minute na zone two at one hundred thirty-eight beats per minute na heart rate. From one hundred thirty-nine watts, naging one hundred twenty-one watts o nagkaroon ng twelve point nine four percent decrease. Kaya ayan, iisa ang sinasabi ng ating data. Talagang nakahina yung ating hindi pag-iensayo. Subjectively, napansin ko yung resting heart rate ko, nung ako ay nag-iensayo pa, pumapalo lang yan ng mga fifty-one, fifty-two. Tapos nung hindi na ako nag-iensayo, umangat siya. Nasa mga fifty-seven to sixty beats per minute yung ating resting heart rate. At ito yung pinaka napansin ko. Nung tumigil ako sa pag-iensayo, yung kain ko nung ako ay nag-iensayo na medyo karga sa pagkain, eh nadala ko hanggang dun sa hindi pag-iensayo. Kaya nag-gain ako ng halos tatlong kilo. Ayan, base sa ating mga data na nakalap, eh pagka tumigil ka sa pag-iensayo, hindi lang hihina yung sipa mo. Magdadagdag ka pa ng timbang at syempre, bibigat ka. At ayan, nagdedepende talaga yan sa mga demand mo sa buhay. Kasi hindi naman tayo lahat eh mga full-time na athlete. Kaya may mga panahon talaga na matitigil tayo sa pag-iensayo. Pero sige, eto, paano ba natin mapapabagal itong detraining natin? Pwede yan, kapag ka hindi ka talaga mag-iensayo o ititigil mo yun ng totally yung pag-iensayo mo, eh sumundot ka ng mga long ride kada weekend, kahit mga four to six hours. At least medyo mapapabagal mo ng kaunti yung epekto ng detraining. At syempre, watch out dun sa diet mo. Kung nung nag-iensayo ka, medyo kargado yung diet mo, ngayong nag-detraining ka na, bawas mo ng konti yung kain para yung weight gain mo, eh mapabagal mo lang din o kaya ma-maintain mo yung current mong timbang. O, ayan. Sana marami kayong natutunan sa video ito tungkol sa ating fitness at detraining. Okay, sana ma-apply nyo sa ating tunay na buhay dahil hindi naman tayo lahat ay mga full-time athlete at meron din tayong mga responsibilidad sa buhay sa labas ng cycling. Salamat!